Sure na sure akong hindi mo pa nagagawa ang ganitong luto sa crushed grahams. Kung wala ka pang naiisip na ihanda ngayong darating na mga okasyon, perfect na perfect itong lulutuin natin para sa'yo. Tiyak ako magiging malagkit ang pagsasama ng buong pamilya dahil sa lagkit at sarap nitong lulutuin natin. Huwag na natin patagalin pa, simulan na agad natin. Dito sa ating pan ay pagsasama-samahin lang natin ang mga sumusunod. Uunahin na natin dito ang 1 litro ng gata. 4 cups po ang katumbas ng 1 litrong gata, guys. Pwede kayong gumamit ng pigang gata or yung ready-made na gata na nasa pouch. Sunod na natin dyan ang isang lata ng 390 grams ng condensed milk. Mas magiging masarap itong lulutuin natin kung maglalagay tayo ng condensed milk dito. Any brand naman po ng condensed milk is pwedeng-pwede naman po. If ever naman po na malilimutan ninyo ang mga nilagay natin dito, ilalagay ko na lamang po sa comment section ang list ng ingredients na ginamit natin dito. Pakicheck nyo na lamang po. Kapag nahalo na natin ang gata at ang condensed milk, ay isusunod na natin dyan ang 3 cups ng glutinous rice flour. Ito po yung ready-made na giniling na malagkit na bigas. Ito pong glutinous rice flour ang siyang responsable sa paglagkit nitong gagawin nating graham recipe. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa kumaunti na ang mga lumps dito sa mixture. After natin malagay ang glutinous rice flour, ay isusunod naman natin dyan ang isang pack ng 200 grams ng crushed grahams. Sure na masasarap talaga itong gagawin natin sa tulong nitong crushed grahams. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa kumaunti na din ang lumps dito. Mapapansin ninyo dyan guys na marami pa ding buo-buo kahit anong halo ang gawin natin. Hindi po talaga maiiwasan yan guys. Kaya ang gagawin natin, isasalain natin itong graham mixture. Nang sa gayon ay mas maging smooth ang consistency ng ating mixture. Unti-unti lang dapat ang pagsasala para hindi po magkanda tapon-tapon itong mixture natin. Yan guys, naging smooth na talaga itong mixture natin. And last po pala na ilalagay natin dito is itong half cup ng sugar. Tikman muna natin ang mixture guys bago kayo maglagay ng asukal para po matansya ninyo ang ilalagay na asukal. Pero kung di naman po kayo mahilig sa sobrang matamis, huwag nyo na lamang pong dagdagan ng asukal. Matapos nating mahalo-halo ang mga ingredients, ay pwede na natin itong isalang. Bali dito guys, nakaset na ang ating apoy sa medium heat. Hindi po natin ito titigilan sa paghahalo para hindi umilalim yung glutinous rice flour na inilagay natin. Kaya make sure na nakaredy ang inyong mga braso sa paghahalo dahil medyo mabigat po sa braso ang paghahalo nito. After ng 5 minuto ng pagluluto natin dito, ay unti-unti nang namumuo yung mixture natin. Tuloy-tuloy lang po natin ang paghahalo hanggang sa totally mabuo na ito. Salamat po at nakaabot ka sa part ng video nating ito. Kung sakali pong magugustuhan mo itong crushed graham recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "I love this sticky crushed grahams." Maraming salamat po! After ng 8 minutes ay nabuo na ng tuluyan itong niluluto natin. Bale, lulutuin pa natin ito ng 10 to 12 minutes hanggang sa mas maging maligat at bahagya ng magmantika itong niluluto natin. After ng 12 minutes ay kumintab na ng bahagya ang niluluto natin. It means na nagmamantika na po ito. Kapag ganyan na po ay pwede na po natin yang hanguin.
Lalagay lang natin yan sa bilao na nilagyan natin ng aluminum foil. Then, i-flatten lang natin yan ng maayos. After niyan, ilalagyan naman natin yan ng grated cheese sa ibabaw nito. Itong keso po kasi ang siyang magpapabalanse sa lasa nitong ating recipe and also dagdag design na din. Then, hahati-hatiin lang natin yan sa gusto nating laki. And there you have it, guys. Ready to serve na itong super lagkit at super sarap na crushed graham recipe natin. Tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Maraming salamat sa panunood! Bye!